Miss Zamboanga, please pick your card. Hashtag El Nino La Nina.
El Nino, La Nina. El Nino is what we are facing right now. If we do um, simple things like planting trees, then we can uh, we, we will not experience drought, right? So if we start now, we will achieve La Nina. Thank you.
Okay guys, I think we need to talk. What's up, ka-weather? This is Benison and I'm here to list down the five misconceptions o maling paniniwala tungkol sa El Nino phenomenon. Misconception number one. Halos walang ulan o walang ulan kapag may El Nino. And this is false. Ang El Nino ay isang phenomenon kung saan mas mainit kumpara sa normal ang gitna at silangang bahagi ng Pacific Ocean na siyang malapit sa equator. Dahilan ng pag-init na ito ng Eastern and Central Pacific Ocean para lumamig naman dun sa western part of the Pacific Ocean kung saan matatagpuan ang Pilipinas. Kapag mas malamig ang dagat natin, mas kakaunting moisture ang aakyat sa ating atmosphere. At kapag mas kakaunti ang moisture sa ating atmosphere, mas kakaunting ulap ang mabubuo at mas kakaunting ulan ang babagsak sa Pilipinas. Madalas na nagsisimula yung pag-init ng Eastern and Central Pacific Ocean sometime between April and June at nagtatagal naman ito between nine to twelve months. At base sa mga nagdaang El Nino, hindi agad-agad nararamdaman yung kakulangan sa ulan sa Pilipinas sa mga unang buwan nito. In fact, maulan pa rin sa malaking bahagi ng bansa kapag may El Nino simula June hanggang September dahil sa iba't ibang weather systems. At minsan ay mas marami pang ulan sa tag-ulan kapag may El Nino kumpara sa mga tag-ulan na walang El Nino. Kung may panahon man sa El Nino na walang ulan o halos walang ulan sa Pilipinas, ito ay sa mga huling buwan pa ng El Nino na usually ay tuwing October, November, December at January. Kasabay nito ang dry season sa Pilipinas. At kapag sobrang mababa ang ulan sa isang lugar sa tatlong sunod-sunod na buwan, idedeklara dito ng PAGASA yung tinatawag na tagtuyot o drought. Therefore, mas tamang sabihin na normal na umuulan sa unang bahagi ng El Nino habang kakaunti naman yung ulan na bumabagsak sa ikalawang bahagi nito. Misconception number two. Bihira o walang bagyo kapag may El Nino. And again, this is false. Let's take a look at this chart kung saan makikita ang bilang ng bagyo kada buwan kapag may El Nino, kapag may La Nina, at kapag neutral o normal ang sea condition. Mapapansin sa chart na hindi nalalayo ang bilang ng mga bagyo tuwing may El Nino kumpara sa normal. And in fact, mas marami pang ang bagyo ang pumapasok sa bansa tuwing July at may El Nino. Sa chart naman na ito, makikita yung bilang ng malalakas na typhoon simula nineteen seventy-one hanggang twenty ten. At kung mapapansin nyo, ang top two years na may pinakamaraming malakas na bagyo sa bansa ay noong nineteen eighty-seven with nine strong typhoons at two thousand four with ten strong typhoons. Ito ay mga taon na meron ding malakas na El Nino.
Sa makatuwid tuwing panahon ng El Niño, posible mas kakaunti ng bahagya kumpara sa normal ang bilang ng mga bagyo, habang posible naman na mas mataas ang bilang ng malalakas na bagyo. Misconception number three. Mainit ang panahon sa Pilipinas tuwing may El Niño. This is partially true, but not all the time. Base sa mga nagdaang datos ng PAGASA, nananatili pa ring malamig sa malaking bahagi ng Luzon and Visayas tuwing December, January at February kahit pa kasagsagan ng El Niño at kakaunti lang ang ulan. According din sa PAGASA, ang tatlong pinakamaiinit na taon sa Pilipinas ay naitala noong nineteen ninety-eight, twenty sixteen at twenty ten na pawang mga taon na may El Niño. nineteen ninety-eight rin ang taon kung saan naramdaman ang isa sa pinakamalakas na El Niño sa kasaysayan ng mundo. However, napabilang din sa ten hottest years in history ang twenty twenty at twenty twenty-one na alam naman natin ay panahon ng La Nina. So hindi ibig sabihin na hindi magiging mainit sa isang taon sa Pilipinas kung walang El Niño. Hindi lang kasi El Niño ang pwede maging dahilan ng pag-init. In fact, mas malaking factor pa rin ang climate change at global warming na siya naman pag-init ng ating atmosphere dahil sa mga pinuproduce natin ng mga greenhouse gases. Sa madaling salita, malaking factor ang El Niño para mas uminit ang panahon sa Pilipinas. Pero pwede pa rin uminit sa ating bansa kahit walang El Niño dahil sa lumalalang epekto ng climate change. Speaking of climate change, isa pang misconception about El Niño is that nagkakaroon tayo ng malalakas na El Niño lately dahil sa climate change. And this is not true, at least for now. May mga similarities sa epekto ng El Niño at climate change, gaya ng mas mainit na temperatura at mas malalakas na bagyo. Pero meron silang malaking pagkakaiba. Ang El Niño ay isang natural phenomenon, meaning kusang tumataas ang temperatura ng Eastern Pacific Ocean at hindi ito kayang pigilan ng tao. On the other hand, ang climate change naman ay hindi isang natural phenomenon. Kaya kasi natin pigilan ang pag-init ng mundo kung babawasan natin ang pagbuga ng greenhouse gases sa ating atmosphere. May mga datos naman na nagsasabing lumalakas ang mga recent na El Niño, possibly due to climate change. Pero kailangan pa ng karagdagang pag-aaral para ma-confirm ito. Therefore, may mga weak and moderate El Niño pa naman tayong mararanasan in the near future. At hindi pa natin masasabi sa ngayon na lalala pa ang mga susunod na El Niño dahil sa climate change. And our last misconception at number five, mas masama ang El Niño kumpara sa La Nina. And this is not true. Ang La Nina ay kabaliktaran naman ng El Niño, kung saan lumalamig kumpara sa normal ang Eastern at Central Pacific Ocean. Pumupunta kasi ang mainit na ibabaw nito sa Western Pacific Ocean o yung karagatan malapit sa Pilipinas. Kapag mas mainit ang dagat natin, mas maraming moisture yung mabubuo sa ating atmosphere. At kapag mas maraming moisture sa atmosphere, mas maraming clouds ang mabubuo at mas maraming ulan ang babagsak. Therefore, generally maulan sa bansa tuwing may La Nina. Madalas din mas matagal ang La Nina kumpara sa El Niño na minsan pa nga ay umaabot ng higit sa dalawang taon. Sa madaling salita, mahihirapan tayong ikumpara ang dalawang phenomena na ito at mahirap din para sabihin na mas malala ang epekto ng El Niño kumpara sa La Nina. Hindi rin kasi biro ang mga pagbaha at pagguho ng lupa tuwing may La Nina. At kagaya ng El Niño, malaking hamon din kung paano masusolusyonan ang epekto ng La Nina.
If you want to know more about climate change at ang epekto nito sa mga bagyo sa Pilipinas, click nyo lang ang video na ito and I'll see you on my next vlog.